So what is done mga KaTakeCare Boom? Magandang tanghali po sa inyong lahat. At ngayong umaga ay mainit kung mapapansin nyo. Ang gagawin natin ngayon ay uh, magtatanim po tayo ng, magsasabog tanim tayo ng munggo. So ito po yung, tas ko lang yung shorts ko, parang na-over na ako ah. <laughs> Wala mo yung mukha ko naman. <laughs> So ito yung tatanim nating munggo, hindi ko alam kung isang salop ito, isang, isang lemon o lemon. Ayan.
Lemon.
So ang, ang una natin gagawin ay isasabog muna natin itong munggo doon sa yan, yung lupain na yan. And then antayin natin si Insan Randy para uh, i-tratraktor niya sa Ilocano, tura-tura. So let's go, sabog na natin to. Uh, siya nga pala, ang taga-video natin ay walang iba kundi si Pinsan Hana. Ayan, so pinagsombrero natin siya. Ayaw niya mag-jacket, malamig, malamig daw. <laughs> Okay. Ayan, so sabog na tayo. So ito pa yung yung basic na uh, steps para magtanim ng pagsabog tanim ng munggo. Hindi daw dapat uh, makapal yung pagsasabog tanim dahil para mas maganda daw po yung kanyang pagtubo. So ayan. Kasya kaya ito? Parang kulang ah. Dito sa harap natin si Insan Nana, salamat. Salamat sa kanyang <laughs> pagbibideo kahit madilim, ay madilim mainit. So antayin lang natin si Insan Randy dahil siya ang mag rotor mamaya. Yan din yun, parang hindi pansin yung mga buto no, mga KaTakeCare no. Pag sinasabog siya oh. Ayan oh. So first time kong magtanim ng first time kong magsabog tanim ng munggo. Sayang itong dahil sayang itong lupa pag hindi nataniman mga KaTakeCare.
Pagkatapos nito, gagawa tayo ng ng banbanti, yung is scarecrow. Panakot sa mga manok tsaka tao. So hanggang sa dulo, yung yon, hanggang doon yung hahagisan natin. Sana kumasya itong munggo, no? Mga ka-take care, no? Ay, may mais pala dito, oh. <laughs> May tanim pala <laughs> mais ko, hindi ko napansin. Paparating na si Insan Randy.
Uy, may mais na dyan, oh.
Doon yata siya sa dulo dadaan. So sundan natin. Ayun, uh, i-mix niya. Uh, irurotor niya yung lupa para yung munggo na hinagis natin ay papailalim. Uh, papasok siya sa ilalim, mga kaibigan, mga ka-take care. Yan, sisi- sisimulan na niyang i-rotor. Rotor po ang tawag, rotor. Pero sa Ilocano ang tawag namin dito, tura-tura. Tura-tura. Ayan, sana uh, marami yung tumubo. Yun. So nagmi-mix na po. Naimimix na po yung mga munggo sa ilalim ng lupa. Ayan, shout out kay Insan Randy. Ganun pala yung technique niya. Ayun. Sundan natin. <laughs> Sakay kaya ako sa likod. Ngayon, up, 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 up. Ano?
Para matakot yung mga manok. Thank you lang, thank you. Ayan, so shout out si kay Insan Randy. Ayan, salamat sa kanya sa pagrorotor sa ating munting lupa, lupain. Ayan. Kaunti man yan, pero pag tinaniman ay may, may matataniman. So ayun mga ka-take care, tapos na yung pagrorotor dito sa kaunting lupa. Antayin na lang natin na ma tumubo yung mga munggo. And then tatanungin natin ulit yung tropa natin dun sa Nueva Ecija kung ilang araw bago natin, uh, kalimutan ko na eh, bago natin sprayhan ng pang-spray, dahil yung spray lang naman ang kailangan nito, hindi niya kailangan ng maraming tubig. So ayun, yan lang po ang latest sa ating uh, video mga ka-take care. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Please subscribe, GreenjieVlog, like and share. Uh, mag-ingat pa kayo lagi. God bless you all at lagi yung tatandaan. Take care, boom. Yeah.